Para hindi na mahirapan ang mga mangingisda na dalhin pa sa mga daungan ang kanilang huli, ang BFAR at PCG na ang bibili nito habang sila ay nasa laot.
Magandang araw, Pilipinas. Sa dami ng kwento ng tensyon sa West Philippine Sea, pagharang sa mangingisdang Pilipino, paminsang girian ng mga barko at paulit-ulit na pang-aangkin ng mga banyaga, minsan nakakalimutan natin tanungin, kamusta na ba ang mga Pilipino sa dagat? Yung mga araw-araw lumalayag hindi para sa politika, kundi para lang makapagdala ng pagkain sa hapag ng pamilya nila? Kaya naman sa gitna ng lahat ng ito, may isang bagong hakbang ang gobyerno na simple man sa paningin ng iba, pero napakalaking bagay para sa mga nasa laot, ang tinatawag nilang Fish Courier Project ng BFAR at Philippine Coast Guard. Ito ay isang programa kung saan may isang barko na umiikot mismo sa West Philippine Sea para bilhin ang mga huling isda ng ating mga mangingisda. Oo, sa gitna ng dagat mismo, hindi na kailangang bumalik pa sa pampang para ibenta ang huli. Ang pangalan ng barkong ito, MV Konematsu.
Ang objective natin dito ay magkaroon ng fish courier na gagamitin tayo, which is jointly operated by the Coast Guard and BFAR, at pupunta ito sa West Philippine Sea at lalapitan ang mga mangingisdang Pilipino para sila na mismo ang bumili ng kanilang fresh fish catch.
Sa layong hikayatin ang mga mangingisdang Pilipino na patuloy na mangisda sa West Philippine Sea, inilunsad ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang kanilang bagong proyekto na Kadiwa sa Kanlurang Karagatan. Para hindi na mahirapan ang mga mangingisda na dalhin pa sa mga daungan ang kanilang huli, ang BFAR at PCG na ang bibili nito habang sila ay nasa laot.
In this kind of support of the government, we can be able to increase the fishing activities ng ating mga kababayang Pilipino. At the same time, mas tataas ang supply ng pangisdaan at makakaapekto ito sa presyo ng ating seafoods, no, na kinakain dito.
Kahapon nagsimulang maglayag ang fish courier ng PCG at BFAR na tinawag nilang MV Konematsu at ngayong araw ay nakarating na ito sa Bajo de Masinloc kung saan nagsimula na itong mamili ng mga bagong huling isda ng ating mga kababayan. Sabi ng BFAR, bahagi ito ng programa ng pamahalaan na tulungan ang mga Pilipinong mangingisda sa West Philippine Sea upang maiangat ang kanilang pamumuhay. Kung dati napipilitan ang mga mangingisda na bumalik sa pampang para hindi masira ang kanilang mga huling isda, ngayon ay maaari nang palawigin ang mga araw ng kanilang pananatili sa dagat. Maibebenta na rin nila sa tamang presyo ang kanilang mga huling isda at mapapanatili ang kalidad nito. Dahil sa programang ito, inaasahang bababa maging ang logistical expenses ng mga mangingisda na makakadagdag naman sa kanilang kita.
At kahapon, unang araw ng operasyon nito, naglayag ito patungong Bajo de Masinloc, isa sa mga lugar kung saan madalas magkaroon ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Doon mismo sinimulan ng crew ng MV Konematsu ang pamimili ng mga huling isda. Direkta. Mabilis. Walang paligoy-ligoy. Isda kapalit ng kita at hindi lang basta kita, kundi presyo na mas patas, mas makatao. Ayon sa mga opisyal ng BFAR, layunin ng proyekto na palakasin ang loob ng ating mga mangingisda na patuloy na mangisda sa sarili nating teritoryo. Kasi aminin natin, may mga pagkakataong napipilitan silang umiwas. Hindi dahil ayaw nilang mangisda, kundi dahil natatakot silang harangin o gipitin. At kung babalik pa sila sa baybayin, kadalasan ay sira na ang huli o mababa na ang presyo. Pero ngayon, dahil sa proyektong ito, mas tatagal na sila sa dagat. Hindi na nila kailangang itapon ang bahagi ng kanilang huli dahil nasira sa biyahe. Mas mababa na rin ang gastos, kuryente, gasolina, yelo, pamasahe, lahat yan mababawasan dahil hindi na sila pabalik-balik. Sabi nga ng mga opisyal, makakatipid ang isang mangingisda ng hanggang 40% sa operational costs. Sa panahon ngayon, malaking bagay yan. Pero hindi lang ito tungkol sa logistics. Ito rin ay tungkol sa presensya. Dahil sa pag-ikot ng fish courier, nararamdaman ng mga mangingisda na naroon ang gobyerno, na hindi lang sila iniiwan sa dagat para harapin ang panganib, na kahit papaano, may isang konkretong paraan para sabihin, "Nandito kami, kasama kayo." Ang Philippine Coast Guard ay nag-deploy pa ng karagdagang assets, kasama ang BRP Gabriela Silang at isang aircraft para suportahan ang programa. Hindi para makipagsagutan sa mga barkong banyaga, kundi para tiyaking ligtas at maayos ang operasyon. Dahil ang tunay na laban dito ay laban para sa kabuhayan. Laban para sa karapatan nating mabuhay ng marangal sa sariling dagat. At hindi pa dito nagtatapos. Dahil matapos ang Bajo de Masinloc, plano rin itong dalhin sa iba't ibang bahagi ng West Philippine Sea, kabilang ang mga karagatan malapit sa Palawan. Target ng proyekto na abutin ang mas maraming mangingisda, mas maraming Pilipino. Ngayon pa lang, nakabili na ang MV Konematsu ng humigit kumulang 10 hanggang 15 toneladang isda at kaya pa nitong magsakay ng hanggang 100 tonelada. Ibig sabihin, sa bawat biyahe, daan-daang pamilya ang pwedeng makinabang. At sa likod ng lahat ng ito, isang simpleng tanong ang dapat manatili. Sa gitna ng tensyon, sa gitna ng mga sigalot, paano natin maipapakita na hindi tayo sumusuko? Hindi sa pakikipaggiyera, hindi sa paghahamunan, kundi sa simpleng pagtulong, sa konkretong suporta, at sa aktwal na pagkilos. Ito ang kwento ng MV Konematsu. Isang barko, isang proyekto, pero higit sa lahat, isang paalala. Ang dagat ay atin. At ang mga Pilipino, kailanman hindi susuko.
On an estimate, siguro, Makakatipid ang ating mga mangingisda mga around 40% of their operational cost. So yun yung pwede nilang matipid kasi yung mga mangingisda, babalik sila sa pampang para ma-dispose or maibenta na yung kanilang huli. Tapos babalik ulit sila. So yung return na yun, that entail another operational cost.
Para matiyak na maayos na maisakatuparan ng proyekto, ang pamunuan ng Philippine Coast Guard ay nag-atas na mag-deploy ng mga asset para suportahan ang pagpapatupad ng proyekto.
The Commandant has also directed BRP Gabriela Silang 8301 and an aircraft to support this project of the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.
Giit ng PCG, hindi nito layong makipagpatintero sa mga barko ng Chinese, kundi tulungan lamang ang mga mangingisda sa kanilang hanapbuhay. Inumpisahan muna ang programa sa Zambales, pero sa mga susunod na linggo ay isasagawa din ito sa karagatang sakop naman ng Palawan. Sa ngayon ay umabot na sa 10 hanggang 15 tonelada ng isda ang nabibili ng MV Kanematsu simula pa kahapon. Kaya nitong ikarga hanggang 100 tonelada ng isda. Ryan Lacanlale, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.